Hello mga ka-Queasy, nabalitaan ba ninyo na may bagong AI si Messenger? Ito yung Ask Meta AI Anything. So ito yung pantapat ata nila kay ChatGPT. So paano ito gamitin at kanino ito helpful? Ang gamit nito is parang ChatGPT lang din, magtatanong ka lang. Useful ito pala sa teacher, student, at halos sa lahat ng tao kahit tambay ka o walang ginagawa kasi pwede mo itong gamitin pang conversation, convo, usap-usap, mga ganong bagay. So, paano nga ba ito gamitin? So, simulan na natin. Una po is pumunta tayo sa Messenger. Pag nandito na tayo sa Messenger, click na itong sa baba, yung Meta AI, yung sa gitna, at mapupunta ka dito. So, dito, pwede kang mag-type ng tanong mo, like, let's say, ano ang pambansang laro ng Pilipinas? Ganon. Or, pwede din na may mga question sila dito sa side. Pwede kang maghanap dyan, like project hacks to save. Click mo lang yan, mga ganong bagay. So, ako gusto ko lang i-type. Gusto ko maging specific sa tanong ko. So, ayun, naglagay na ako. So, ayun. Sabi niya, pambansang laro ng Pilipinas ay sipa o sabong. Ngunit, o diba, sinagot niya yung tanong natin, sipa o sabong. Pero yung limitation lang ng AI na ito is that, as you can see, nagtanong din ako last time, sino si Vice Ganda. Nung nagtanong ako kung sino si Vice Ganda, nasagot naman niya. Complete yung details. Pero yun nga lang, inaccurate pa siya or hindi pa siya yung sobrang perfect na talaga na AI. So as you can see, no, nanghingi ako picture ni Vice Ganda, ito yung binigay sa akin. Hindi naman ito si Vice Ganda, di ba? So, <laughs> ayun, medyo natawa ako kasi naging tool si Vice Ganda. Eh, tama naman yung pagkasagot niya kanina. So, ito yung Meta AI, laruin lang natin ito kasi hindi pa naman ito perfect. So, baka tanong niyo sa akin na, bakit wala pong Meta AI sa akin? So, baka po kasi hindi niyo pa po na-update yung inyong Messenger sa Play Store. So, if sa kuan ka, let's say, Android yung cellphone mo, search ka lang ng Messenger sa Play Store and App Store naman if iPhone yung phone mo, iOS. So, as you can see, click mo lang yung update. Pag na-update mo na, hopefully, may Meta AI na. Pero if ginawa mo na ito at wala ka pa ring Meta AI katulad ko, so yung possible reason yan po is hindi pa po na-roll out sa inyo yung Meta AI ni Messenger kasi hindi naman po lahat talaga binibigyan ng Meta AI as of now kasi nung nag-check ako sa phone ng mother ko, yung kapatid ko, wala rin silang Meta AI. Pero yung akin, meron na. So, if nag-update na kayo at wala pa rin, hintay-hintay na lang din. So, ano yung review ko sa Meta AI? Maganda yung Meta AI, pero there's a lot of things na need pa i-improve.
Katulad ng, ayun, accuracy ng mga details na binibigay nila. So, as of now, if gagamitin mo to sa assignment mo, mga bagay-bagay like research, wag na wag talaga kasi nga inaccurate pa yung mga sagot niya. And if gusto mong tumulong sa pag-improve nito, gamitin mo lang siya kasi nga, 'di ba, yung mga technology kasi nag-i-improve ito, the more natin gamitin. At natutulungan natin yung developer ni Messenger. Yun lang. I hope this video review kung paano gamitin si Meta AI is useful for you. So, if gusto mo pa ng more videos like this, don't forget to like and subscribe. Yun lang. See you in my next video. Let's go!